Oh, pido, bago ah. Ganda. Magkano bili mo?
1-1 1-1 daw ata.
1-1? 1-1? Tingnan natin, be. Ulit. Hagok na.
Hagok eh.
Oh, yung tapos yung eco, hindi mawala. Dapat mawala yung eco nin. Be, tingnan natin, be. Oh, ayan oh. Parang nalulunod. Ayan oh. Kala mo walang gas. No? Oh, ayan oh. Iba ang tunog niya oh. Oh. Parang nalulunod. Oo. Oh. Ah, brr, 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 brr. Ang tunog niya. Ayan, tingnan mo. Tanggalin ko yung sensor natin ako. Dito yung sensor niya sa likod. Ayan oh. Sa ano to, sa EOT. Ay, namatay oh. Ba't walang minor? Ah, tinanggal ko pala yung side stand eh. Ayan ba? Ayan, sa EOT niya, tanggalin ko. Balik ulit. Start natin ulit. Kaso, mag-i-error kasi siya. Ayan, tingnan natin. May ginawa na ako nito eh, taga Bulacan. Ayan, ayan. Start. Ah. Ba't ganyan yung ano mo? Orasan niya? Hanggang dito lang?
Oo, yung ano niya.
Oo.
Sira na rin yan nung eh.
Ba't yung balik sa 40?
Kaya nga, saan ba nakalagay yun?
Walang iya to. <laughs> Dapat balik sa 0.
Kaya
Ay, balik sa 40 oh.
oo. Tumatakbo na agad.
Hindi pa nga umalis, 40 agad. Oh, wala sa hagok. Pag tinanggal ko yung sensor, ang problema lang, hindi pwede na wala ng sensor kasi mag-error kasi siya eh. Kaya, try natin. Magawa natin ng paraan to kung kaya to. Oh, wala sa hagok. Pag tanggalin mo yung EOT niya, walang hagok. Tapos yung eco niya, hindi mawala. Ah, try natin. Try natin ah. Try natin. Tanggalin ko muna to. Tingnan ko yung ano niya dito. Yung RPM, tingnan natin.
Ayun, no, sira na rin yan.
Tanggalin natin yung EOT niya dito. Yung ano niya. Tawag dito? May tawag dito. Ayan, dito. Oh, saan yung takip dito?
Nakatakip eh, ganyan lang eh.
Ay, hanapan mo ng ano ah, takip to ah. Kasi hindi mo pwede iubog sa tubig to ah. Mabasa yung fuse dito, yari ito. Magputukan ng mga fuse dito, ma-short yung wiring. Hanapan mo yung jacklob.
Oo.
Oo. Ah, ito yung ano niyo. Ah, ito. Yan, sa wire niya sa ano sa tingnan natin RPM niya tapos try natin reset. Oh, yeah. Okay. Yan, balik natin yung sensor. Ay, yung sensor niya. Oh, EOT tawag nila nito. EOT.
Yan, balik natin. Salpakan natin na ano to, diagnose. Kaya. Try natin reset. Kaya. Pag kaya, ayos. Hindi na kailangan i-remap. Pag umayos siya. Ayan. Salpakan natin ano, diagnose. Check natin yung loob. Punta tayo sa diagnostic. Tapos sa Honda. Honda Indonesia. Hanap tayo Indonesia. Indonesia. Beat. Hanapin natin dito Honda Beat. Hanapin tayo Honda Beat dito. Honda Beat. Yan, Beat 110. Yan na. Yan, Honda Beat 110. Okay. Yan, try natin on si CO on natin. On mo CO. Susi. Natin. Hello. Ikot lang ah. Ayaw mag-load ah. Ikot-ikot lang oh. Establish communicate with ACO. Tagal. Ikaw na yan.
Oo,
Field ah. Uli. Wait lang, wait lang. Yan mo lang. Okay na, kita na niya. Punta tayo sa red. Red fault code. Current fault code. No trouble naman siya eh. History. Oh, dami history pala nito. Sensor damage short. Sensor damage short to ground. Injector short. Circuit fault. Injector daw. Short circuit fault. <laughs> Yun yung error ng motor mo. <laughs> Ayan o. Damage. EOT damage. Short. Sensor damage. Short. Ground. TP. TPS to. Injector. Short. Ah, short pala injector niya dati. Eh, history niya. Ah, punta tayo sa configuration. Ayan. Configuration. Configuration. Ayan. Reset natin. Ayan, reset. Okay, reset.
Off mo nga. Oh, off mo. On. On mo. Yun, complete. Back. Tingnan natin kung nandyan pa yung ano. History. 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 Kung nandyan pa. Nandyan pa. History niya. Pero wala na siya. Oh, sige, start mo.
Kasi
Oh, start mo motor. Alam mo, tingnan natin yung RPM. Adjust ko. Yan, yan lang. Ilan RPM nito? Mabasa mo ba? Tingnan mo nga.
wala po ng mata ko naman.
Ilan yan?
Labo ko na salamin ko eh. Saan banda dyan? 1, 1, 6?
1.6 yan?
Ah.
1.6?
Ah.
Hindi ma-zoom out ng camera ko ah. Ayan yung camera. Hindi makita oh. 1.6 yan? Taas ah. 1.6 to, ano? Ano palaw niya?
Yung engine speed?
Oo.
Oo. 1, 6.
1.6. 1.6 lang, 1.7.
Oo, maabot 1 7.
1.6, 1.7.
Oo.
Ah, ito pala. Adjust ko yung taas. Tingnan mo. Ano?
1 5.
1.5 na, 1.6.
Oo, 1 6.
1.5, 1.6.
Oo.
Okay na. Ano? Okay na siya. Ba, oh, wala na. Wala nang fault. No history. Ayan pa rin history niya, pero hindi na mawala. Ayan mo lang. Oh, yeah. Yes. Oh, back natin. Tanggalin muna natin to. Tanggal. Okay na. Reset na natin. Oh, yeah. Lagay ko muna dito. Tingnan natin, be. Okay na. Wala na yung ano. Andyan pa rin. Yung eco.
Wala na ata yung panel niyan no.
Sira yata panel ah. Ayan, back natin. Oh, on. Ay, panel ah. Ah, bumabalik sa 40. Ayan. Be, wala na.
Ayan, na-reset na natin. Tapos na-reset. Tanggalin natin. Opya! Ano pa nga?
Hindi natin tang walay.
M100 Pro. Tanggal. Tanggal. Okay. Balik na yung takip. Patay. Patay. On ulit. Start. Yun. Pwede natin kung mahagok. Oh, wala na. Oh, sarap na biritin ah. <laughs> Ayos na, boss. <laughs> Tingnan natin, be. Tingnan natin to. Kaso yung eco, no? Hindi mawala.
Oo. Ganyan na nga siya nung eh.
Ganyan na yung pagbili mo.
Parang sira na ata itong ano kasi ito. Ito sumasagad dito kahit 60 ka lang.
Sumasabot na? Sasagad na?
Sumasagad tong ano, to.
Ah, ano pala.
Kahit 60 ka lang.
27.
Sira na ata yan.
Oo, oh, ayos na.
Pwede na lang ma'am, kapag may problema sa
Oh, ganda na, boss. Ah, sarap na biritin ah. Okay na, wala na hagok. Okay. Alright. Okay na? On the beat. Bito to, no? Bito. Ayos. Shout out kay boss, oh. Oh, testing mo. <laughs>
Wala na nung ah.
Wala na, ha? Testing mo. Testing mo doon, oh. Biritin mo sa may dulo. Natin.
Kumahagok pa.
Oh, kumahagok pa. Testing mo. Testing daw niya. Reset lang. Ito ang ginamit natin, no? Diag 1 M1 Diag Pro. Diag 1 M1 Pro. May testing na sa dulo. Natin. Balik na. Angat mo dito. Angat mo dito. Angat mo. Ayos na? <laughs> Hindi nga. Ayos na? <laughs> Ataw na, ataw na. Pala eh. Basic lang pala eh. Ayos. <laughs> Kala mo ay. Ulit.